Ito ang Pop Talk kung saan pinag-uusapan kung sino, ano at saan ang hot and happening ngayon, lalo na pagdating sa pagkain. Tatlong paluto places ang ating hahalughugin sa buong Metro Manila. Aalamin ko para sa inyo kung alin sa kanila ang pop o flop. Paluto! Here we go! Sumama na kayo sa Ninoy Aquino Avenue sa San Dionisio, Parañaque para sa The Original Dampa.
Noong 1978, ano pa to, yung talipapa pa lang. Tapos eh, 1987, ito na, nirenovate na to. Dito, pag ang customer pumasok dito sa restaurant, kung sila ayaw nilang mamalengke, pwede kaming, kami mamalengke. Minsan naman, may customer, papaluto na lang sa amin. 150 lang per kilo sa amin.
Tuna, good to go. Okay na yan. Mm, mm, sarap. Makisalo kayo sa amin dito sa Seaside Market sa Macapagal Boulevard, Pasay City para sa Seafood Paluto Restaurant. Merong 38 restaurants na pwedeng pagpalutuan ng inyong mabibiling seafood sa Seaside Market.
Since ang Yatai Ramen eh, Japanese restaurant, so ang specialty namin dito, tempura. Kahit na Japanese restaurant to, pwedeng magpaluto rito ng mga Filipino food.
Saya lang, oh. Paluto style naman tayo! Magpapakabusog din tayo sa Barangay Ugong Pasig kung nasaan ang food strip at the Ortigas Home Depot Complex.
Very accessible po yung place, madaling puntahan. At saka dito kayo makakita ng mga fresh na seafoods at saka mabilis na proseso sa pagluluto.
Ma'am, magkano po ang paluto? Ang paluto ninyo, magkano po?
180.
Ready nang makirambol sa mga paluto ang ating makakasamang certified foodies, our Pop Talk reviewers. Ang ating expert, isang food journalist, TV host, culinary researcher at Filipino food promoter, Nancy Reyes Lumin. At isang young daddy na mahilig kumain at magluto, si Noel Madrigal.
Batikang singer and TV host, TV, film and theater actor, matalik kong kaibigan at co-star sa You're a Good Man, Charlie Brown, Celebrity Daddy Franco Laurel. Para malaman kung alin ang pop o flop na paluto place na pwede niyong sugurin, huhusgahan natin sila sa variety, taste, at price range.
Guys, welcome! Welcome! Kayo ba eh talaga may space para sa...
Gutom na gutom na ako. Halika na.
Gutom na gutom ka na. Okay, oh, re- relax, relax.
Oo.
Ha. Ilalatag ko muna.
Di pa ako makakain.
Hindi ka kumakain. Ito ang challenge.
Oh, ano yung challenge yan?
Dalawang libo ang ibibigay ko. Yan, si, si expert chef Mommy.
Chef, kayo expert? Kayo mamamalengke?
Ano, ano, ano?
Kailangan po factored
Per kilo.
Bonggang-bongga.
in dyan sa 2,000 ninyo, yung bibili ninyo mga mga recados, mga seafood, at syempre yung pong paluto fee.
Eh, kung may sukli, amin na.
Oy, pwede, pwede, no?
Pwede naman, sige po. Okay, mamamalengke na tayo at magpapaluto agad-agad.
Sinugod agad namin ang wet market ng The Original Dampa.
Pag nakita mo itong palengke na ito, lahat ng mga ina-expect kong makita ng mga mga seafood na binibenta sa mga palengkeng alam mo, meron din sila nito.
Tuna belly?
As early as 5.30 a.m., bukas na ang palengke na ito para sa lahat.
Panaginipan na lang natin yung lobster. 2.5 per kilo.
2-5.
2.5 per kilo.
Wow.
Huwag kang mag-alala, Ma'am Nancy. Gagamitan ni Franco ng charm yang tawaran.
70? Magkano per kilo?
60.
150?
60.
60.
Sige, 60 na lang.
Ayun! Oy! Oy!
60 pesos sa isang bangos!
270, 270. Ay, 270!
Yeah!
Hey!
Franco Laurel for the win! Chef Nancy, Chef Nancy, bilhin mo ko, bilhin mo ko.
Guys, pag sumobra tayo sa ating budget, sashimi lahat ang kakainin natin.
Patay.
Eh, oy, 430. Oh, pumayag, pumayag.
Okay, for, yeah!